Lahat ng ito ay nagkakahalaga ng mahigit 100,000 pesos. May ballpen, may lapis, screwdriver, at saka martilyo. Lahat ng ito ay ibibigay natin sa ating makikita sa daan. May bago na tayong driver.
Oh, pumili ka na isa.
Isa lang?
Oh, isa lang.
Sa lapis.
Okay.
Oh.
Thank you. Thank you.
Aper. Ayun muna. <laughs> Tay. Oh. 1,000. 2,000. 3,000. 4,000. 5,000. Aper. Huwag ka nang magtrabaho. Relax na ka ngayon. Gusto niyo ng pera?
Gusto ko na.
Oh, usa. Usa lang.
Thank you.
Ay mo dol.
Eh, damat tula. Thank you, thank you.
Idol.
Okay, idol.
Okay, sige. Usa lang.
Isa lang.
Sa driver o ballpen?
Screwdriver lang.
Sige. Okay. Pili isa. Okay, aber be. Pili ka ng isa, boss.
Pumili ka ng isa. Kumuha ka ng isa.
Kuha ka isa.
Usa?
Oh.
Kani kay gamit kay.
Okay. Kaya mo kauban?
Day!
Dali.
Dali!
Okay. Oh.
Kami ni.
Muha na.
Salamat kayo.
Oh, sige.
Yeah.
Dito talaga ako nasasaktan sa mga ganitong klaseng sitwasyon.
Tay, kumuha ka ng isa kung anong gusto mo.
Pumili ka ng isa kung anong gusto mo. Pili ka, lapis, ballpen, ano bang gusto mo? Ilang mo? Sige, tay. Lapis o ballpen? Lapis, sige. Thank you.
Salamat.
Pili isa. Okay.
Tay, pumili ka isa, tay. Ballpen ba at saka lapis?
Ah, kira lang ko.
Oh, thank you. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Pumili ka isa, tay. Lapis ba at saka ballpen? Oh, sige, sa'yo na yan.
Kumuha ka ng isa, tay.
Nya.
Okay, per.
<laughs> Yo, wala isa.
Okay, per. Sige.
Oh, imo na, sa'yo na yan. Oh, sa'yo na yan.
Tinuod ni.
Oh, tinuod na. Sige, sa'yo na yan. Aper. Sa'yo na yan.
Dalawa. Usa. Sige, kapag usa. Dalawa. Ah, sa'yo na yan. Asan yung balay na, tay?
Babaw.
Babaw? Oh, pila may edad? Magkano yung Na, magkano yung... Sige, Tagalog ni Edad. Ah, Black! <laughs> Sige tayo, ito na eh. Salamat.
Kuha ka kung anong gusto mo. Okay, Per. Kuha ka kung anong gusto mo.
Pumili ka ng isa. Sige, ikaw. Sige, uwi na kayo. Per. Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Sige, Dol, pili isa, Dol. Isa. Ah, isa. Dol. Tut, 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 tut. Ano, Dol, pili isa, Dol. Oh, sige, let's go, Per.
Thank you.
Okay, ikaw, pumili ka na isa, Nay. Sa'yo na yan. Thank you, salamat, Aper.
Salamat sa inyo.
Per.
Salamat, di pwede doon.
Ano na, kana sala. Tay, pulong sa tay. Pulong sa. Pumili ka na isa, sa'yo na yo. Sa'yo na to. Ha? Pumili ka na isa. Oh, let's go, Aper. Oh.
Pumili ka ng isa, sa'yo na yan. Kuha ka isa, sa'yo na yan.
Wow.
Kuha ka isa, sa'yo na yan. Thank you.
Thank you.
Okay. Oh, tinuod. Sige, thank you.
Oh. Inyo na, sa'yo na yan. Tunga lang ba, tunga. Plak!